Hey, welcome sa inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. May pagmamahal pero wala akong kapangyarihan. Sa ilalim na malambot na liwanag ng mga parol, nakatayo si Lira sa gilid ng makitid na kalsada habang dumadaan ang mga tao na abala sa piyesta. Naririnig ang tambol, mga hiyawan, at amoy na inihaw na baboy na humahalo sa simoy na hangin, pero ang kanyang mga mata ay nakatuon lamang sa isang bagay na hindi niya mahawakan. May pagmamahal siya, ngunit wala siyang kapangyarihan para ipaglaban iyon. Ang kanyang puso ay tila umaalulong sa katahimikan, pero ang kanyang bibig ay nakapikit, natatakot na baka masabi ang hindi dapat. Sa gitna ng kasayahan, parang may lihim na tinatago ang bawat ngiti ng mga tao, at lalo niyang naramdaman na siya lamang ang nag-iba. Sa kabila ng makukulay na banderitas, dama niya ang bigat ng mundo, bigat ng isang pangakong hindi matutupad. Pinagmamasdan niya mula sa malayo ang taong inibig niya, nakasuot ng puting barong na kumikislap sa ilalim ng ilaw, kasama ang iba. Bawat tawa ng taong iyon ay parang kutsilyong tumatagos sa kanyang dibdib, bawat hakbang ay naglalayo sa kanya. Ngunit may tanong na umukit sa kanyang isipan, kung hindi niya kayang ipaglaban, bakit ang kanyang puso ay patuloy na kumakapit? Bakit may pagmamahal, pero wala siyang kapangyarihan? Ang mga sagot ay tila nakatago sa mga aninong gumagalaw sa paligid, mga aninong humahalo sa liwanag ng piyesta, mga aninong unti-unting nawawala habang lumalalim ang gabi. At sa bawat tibok ng tambol, sa bawat liwanag na paputok, mas lalong lumalakas ang tanong na hindi niya masara sa loob ng sarili niyang dibdib. Bakit siya nag-iwang walang tinig, walang laban, pero may pusong ayaw tumigil sa pagtibok? Sa bawat pagputok ng paputok sa langit, nagiging malinaw kay Lira na ang kanyang damdamin ay parang apoy na nakatago sa ilalim ng abo. Nag-alab, pero hindi nakikita ng iba. Habang naglalakad siya sa gilid ng kalsada, marahan ang kanyang mga hakbang na tila ba bawat yapak ay may pasan na bigat. Dumadaan siya sa mga tindahan ng bibingka at puto bumbong at naririnig ang tawanan ng mga pamilya, ang mga batang nakikipag-agawan ng kendi mula sa mga nagpaparada. Ngunit sa kanyang puso, walang pista. May pagmamahal, pero wala siyang kapangyarihan. Binalikan niya sa isip ang mga alaala, ang mga gabi sa tabing dagat kung saan sabay silang nanood ng alon, habang ang buwan ay nakasabit sa dilim ng langit. Ang mga pangakong binitawan noon, mga salitang hindi na muling nasabi, ay parang mga hibla ng lambat na patuloy na humuhuli sa kanyang damdamin. Sa bawat pag-ikot ng kanyang isip, mas lumilinaw ang larawan ng taong iyon, nakatawa, masaya, ngunit hindi na kanya. Lira huminto sa harap ng simbahan, kung saan nakatayo ang matandang krusipiyo, palibot ng kandilang isa-isa'y sinisindihan ng mga tao. Lumapit siya, tahimik, at naglagay ng maliit na kandila. Habang pinapanood niyang nagliliwanag ang apoy, naramdaman niya ang malamig na hangin na parang paalala, hindi lahat ng apoy ay kayang protektahan ng mga kamay. Kung may Diyos na nakikinig, bulong niya, bakit binigyan mo ako ng pusong marunong magmahal, pero hindi ng tapang para ipaglaban ito? Sa likuran niya, narinig ang tunog ng mga yapak. Isang tinig ang bumulong, pamilyar, ngunit malamig. Hindi lahat ng laban ay para sa'yo. Napalingon siya at doon ay nakita niya ang taong minahal niya ng buong puso.
Nakatayo, kasama ang isang babae, nakahawak sa kanyang braso, at ang mga mata ay nagtataglay ng awa na mas masakit pa kaysa sa kahit anong sugat. Parang biglang tumigil ang mundo. Ang lahat ng ingay ng pista, ang musika, ang hiyawan, naging parang malayong alon na unti-unting lumulubog sa katahimikan. Hindi ko hiningi na maging iyo, mahina niyang sagot, halos pabulong, pero bakit ako ang naiwan na may pusong puno at mga kamay na walang laban? Hindi sumagot ang lalaki. Tanging ang babae sa kanyang tabi ang ngumiti, tila ba isang ngiting may kasamang tagumpay o simpleng ngiti ng isang taong hindi kailanman naunawaan ang bigat ng kanyang pag-ibig. Dahan-dahan silang lumakad palayo, at iniwan siyang nakatayo sa harap ng kandila, habang ang apoy ay patuloy na kumikindat, parang nanunukso, parang nagsasabi na kahit anong dasal ay hindi kayang baguhin ang katotohanan. Lumakad si Lira palabas ng simbahan, ang kanyang mga mata ay puno ng luha, ngunit hindi niya hinayaan na tumulo ito. Sa halip, dumiretso siya sa tabing dagat kung saan nagsasayawan ang mga tao sa ilalim ng buwan. Ang alon ay malakas, parang sumasalubong sa kanyang dibdib, parang inulit ang tanong na hindi niya kayang sagutin. May pagmamahal, pero wala akong kapangyarihan. Umupo siya sa buhangin, hinawakan ang kanyang mga tuhod, at tinitigan ang dagat na walang hanggan. Isang bata ang tumakbo sa kanyang tabi, may dalang saranggola na kahit gabi ay ipinipilit pa ring paliparin. Natawa siya ng mahina, isang ngiti na may kasamang pait, dahil ang saranggola ay umaangat sa hangin at siya, siya'y nananatiling nakatali sa lupa ng kanyang sariling takot. Dumating ang isang matandang babae, may dalang basket ng mga bulaklak at naupo malapit sa kanya. Anak, wika ng matanda, bakit ganyan ang mga mata mo? Para kang dagat na hindi mapakali. Napatingin si Lira, nag-alangan kung dapat ba siya magsalita. Ngunit sa ilalim ng buwan, parang may lakas na pumilit sa kanyang dila. Mahal ko siya, pero hindi ko kayang ipaglaban. Para akong aninong sumusunod, pero walang liwanag na akin. Ngumiti ang matanda at inilagay ang isang bulaklak sa buhangin. Ang pagmamahal, anak, ay hindi palaging laban. Minsan ito'y pagbitaw. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil may mas malalim na dahilan ang tadhana. Tumitig si Lira sa dagat at naramdaman ang malamig na hamog na dumadampi sa kanyang balat. Ngunit sa kanyang dibdib, mas lalo lamang lumalakas ang kirot. Kung ang pagmamahal ay pagbitaw, bakit ganoon kahirap? Kung ang pag-ibig ay tadhana, bakit siya ang pinili ng sakit? Ang mga sagot ay hindi dumating. Tanging ang dagat ang sumagot, sa pamamagitan ng hampas ng alon na tila ba paulit-ulit na sinasabi, huwag kang sumuko, kahit wala kang kapangyarihan. Ngunit sa kanyang puso, hindi niya alam kung kaya pa niyang maniwala. At sa di kalayuan, nakita niya muli ang lalaki, nakikipagsayawan sa gitna ng liwanag, hawak ang kamay ng babaeng kasama niya. At doon, sa gitna ng musika at saya ng iba, muling umalingawngaw sa kanyang isip ang tanong na walang hanggan. Kung may pagmamahal, bakit wala akong kapangyarihan? Nananatili si Lira sa buhangin, habang ang kanyang paningin ay nakatuon sa mga ilaw na kumikislap sa malayo. Parang bawat liwanag ay paalala ng isang mundong masaya, ngunit hindi para sa kanya.
Huminga siya ng malalim, pilit na tinatanggap ang hapdi na parang alon na paulit-ulit na bumabalik. Sa bawat hampas ng dagat, unti-unting lumuluwag ang bigat sa kanyang dibdib, ngunit hindi tuluyang nawawala. Dahil ang pag-ibig ay hindi basta natatapos, ito ay nananatili kahit wala ng tao, kahit wala ng laban. Pinikit niya ang kanyang mga mata at hinayaan ang hangin na haplusin ang kanyang mukha, parang tinuturuan siyang tanggapin na may mga bagay na hindi kayang hawakan kahit gaano pa kasidhi ang damdamin. At sa katahimikan ng gabi, naramdaman niya ang kakaibang lakas, hindi ang lakas para ipaglaban, kundi ang lakas para bitawan. Kung ito ang tadhana, mahina niyang bulong, tatanggapin ko, kahit masakit. Muli niyang iminulat ang kanyang mga mata at nakita ang mga bata na tumatakbo, nagtatawanan, parang walang problema ang mundo. Napangiti siya ng bahagya dahil sa kanilang simpleng kasiyahan, may liwanag na sumilip sa kanyang puso. Hindi pa tapos ang lahat. Maaring wala siyang kapangyarihan sa pag-ibig na iyon, ngunit may kapangyarihan siya magpatuloy, humakbang, at hanapin ang sarili sa mundong hindi tumitigil sa pag-ikot. Tumayo si Lira mula sa buhangin, marahang pinunasan ang kanyang mga luha. Huling sulyap sa taong mahal niya, isang alaala na mananatiling masakit ngunit magsisilbing paalala. At pagkatapos, dahan-dahan siyang lumakad palayo, habang ang mga anino ng gabi ay sumasama sa kanyang likod, at ang dagat ay patuloy na humahampas, tila ba nagbibigay ng bagong himig ng lakas at pagtanggap. Habang lumalakad si Lira palayo sa dagat, ramdam niya ang bawat buhangin na dumidikit sa kanyang mga paa, parang mga alaala na minsan ay mahirap iwanan. Ngunit sa bawat hakbang, unti-unti niyang natututuhan na hindi lahat ng bigat ay kailangang pasan habang buhay. Huminto siya saglit, tumingala sa langit, at nakita ang mga bituin na kumikislap na tila nagsasabing may bagong liwanag na naghihintay. Sa kanyang dibdib, naroon pa rin ang kirot, ngunit may kasamang katahimikan, isang uri ng kapayapaan na dumarating lamang kapag natututo ng bitawan ang hindi para sa iyo. Ngumiti siya, mahina ngunit totoo, at muling humakbang, dala ang paniniwalang kahit walang kapangyarihan, may lakas siyang mabuhay, magmahal, at magpatuloy. At sa kanyang paglalakad, ang hangin ng gabi ay tila nagdadala ng bagong simula.